Ang mundo ay isang saksi sa isang lumang istorya na paulit-ulit na nagaganap. Isang istorya ng mga ordinaryong tao na napuno ang pasensya, ng isang basong nag-uumapaw, hindi dahil sa isang pangyayari, kundi dahil sa matagal nang naipong pagtitimpi ng galit. At sa dulo, ang galit na ito ay biglang sumabog. Ang mga kaganapan nitong mga nakaraang linggo ay nagpapakita kung paano maaaring maging mitsa ng malawakang pag-aalsa ang talamak na korupsyon. Ngayon, habang pinagmamasdan natin ang mga protesta at malawakang pag-aalsa sa dalawang bansang ito, hindi maiiwasang tanungin ang ating mga sarili. Mayroon ba itong mensahe para sa atin? Ang Pilipinas, kung saan ang korupsyon ay tila isang malalim na ugat na nakabaon na sa ating kultura. Maaari kayang matulad tayo sa dalawang bansang iyon na kasalukuyang nakikipaglaban para sa kanilang karapatan at katarungan. Samahan ninyo kami sa isang malalim na pagsusuri kung saan bubuklatin natin ang mga pangyayari sa Indonesia at Nepal upang suriing mabuti kung paano ang kawalan ng tiwala sa pamahalaan, kahirapan at korupsyon at kawalang aksyon ng gobyerno ay maaaring magbunsod ng isang pag-aalsang magbabago sa takbo ng kasaysayan bilang isang demokratikong bansa. Ngunit bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa channel na ito, ay huwag mong kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe ka na rin, at huwag kalimutang pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga topics na ibinabahagi natin dito. Maraming maraming salamat po.
Kepada pihak kepolisian dan TNI, saya perintahkan untuk mengambil tindakan yang setegas-tegasnya.
The resignation today of Nepal's four times Prime Minister is designed to make space for a constitutional solution.
Para petinggi negara saat ini ya, kalian yang menggunakan jas-jas keren kalian, yang menggunakan baju-baju fancy kalian ya.
Nagkaroon ng isang simpleng protesta sa bansang Indonesia bilang tugon sa kawalan ng tiwala at pagkadismaya sa kanilang pamahalaan. Sa isang iglap, ang mga lansangan ng Jakarta at mga pangunahing lungsod nito ay napuno ng libu-libong estudyante, mga manggagawa at mga ordinaryong mamamayan. Ang mitsa ay ang panukalang pagtaas ng sahod at mga benepisyo o mga allowances ng mga mambabatas sa gitna ng matinding paghihirap at krisis sa kanilang ekonomiya. Ngunit ang ugat, ayon sa mga eksperto, ay mas malalim pa rito. Ang Indonesia ay matagal nang nahaharap sa widespread na korupsyon, mula sa mataas na opisyal ay sangkot sa malalaking iskandalo hanggang sa maliliit na unit ng kanilang pamahalaan. Ang mga mamamayan ay matagal nang nagtitiis sa mataas na presyo ng mga bilihin o inflation. Ngunit nang makita nilang ang mga nasa kapangyarihan ay mas abala pa sa pagpapataas ng sarili nilang benepisyo, ay doon na umapaw ang kanilang galit. Ang mga protesta ay naging marahas na nagresulta sa pagsusunog ng mga government vehicles at assets. Mas lalo pang nag-alab ang galit ng mga mamamayan nang sagasaan at mapatay ng mga pulis na nakasakay sa mobil ang isang delivery rider sa kasagsagan ng demonstrasyon. Sinunog din nila ang ilang mga gusali ng pamahalaan dahilan upang patalsikin ang ilang miyembro ng kabinete ng gobyerno nila. Nagpakita ito ng isang malinaw na mensahe. Ang mga mamamayan ay hindi na handang maghintay. Ang mabilis na aksyon ng gobyerno na magtanggal ng mga opisyal ay nagpapakita na natakot sila sa posibleng maging kahihinatnan ng mga protesta. Isang pag-aalsang mas malaki pa sa nakita nila sa kasaysayan ng kanilang bansa. At sa kasalukuyan, hindi pa rin nagpapaawat ang mga Indonesian sa kanilang pag-aalsa sa kabila ng pangako ng kanilang Pangulo na pananagutin ang mga sangkot sa katiwalian. Sa bansang Nepal naman, mas kakaiba ang naging mitsa ng demonstrasyon doon. Nagsimula ito sa isang simple ngunit kontrobersyal na desisyon, ang pagbawal sa paggamit ng social media sa mga mamamayan nito.
Ang mga kabataan ng Nepal na tinatawag din na Gen Z, ang hakbang na ito ay isang direktang atake sa kanilang kalayaan sa pagpapahayag. Ngunit tulad sa Indonesia, ang isyu ay hindi lang tungkol sa social media. Ito ay tungkol sa kawalan ng trabaho, nepotism, at malalim na korupsyon. Ang mga kabataan sa Nepal ay galit dahil sa mga oportunidad na inaagaw sa kanila ng mga nepo babies at mga tiwaling opisyal. Habang ang karamihan sa kanila ay naghihirap, nakikita nilang nagpapasarap ang mga kaanak ng mga politiko. Wow! Parang dito pala sa Pilipinas. Ang pagbabawal sa social media ay hindi lang nakita bilang censorship, kundi bilang isang pagtatangka na itago ang katiwaliang ito. Ang mga protesta na pinangunahan ng mga kabataan ay naging malawakan at marahas. Sinunog ng mga rallyista ang mga bahay ng mga opisyal na kabilang sa pamahalaan at mga government vehicles, kasama na ang gusali ng parlamento ay hindi rin nakaligtas. Pinahiya at kinaladkad ng mga opisyal ng kanilang gobyerno at ang ilan sa kanila ay nakaranas ng pananakit mula sa mga G na G na mga Gen Z. Sa huli, hindi na nakayanan ng public pressure kaya't nag-resign ang Prime Minister nila na nagpapakita na ang tinig ng mamamayan ay hindi na maaaring baliwalain. Ang mga pangyayari sa Nepal ay nagbibigay diin sa kapangyarihan ng social media at sa kakayahan ng mga kabataan na magsimula ng pagbabago, lalo na kung mayroon silang matinding dahilan. Ngayon, tanungin din natin ang mga sarili natin. Ano ang kaugnayan ng mga pangyayaring ito sa Pilipinas? Hindi natin maitatanggi na ang Pilipinas ay nahaharap sa parehong mga problema. Talamak na korupsyon na araw-araw ay may mga bago tayong naririnig na iskandalo mula sa malalaking proyekto ng gobyerno na hindi matapos-tapos hanggang sa simpleng paggamit ng pondo ng bayan para sa personal na luho ng mga tiwaling opisyal at mga kontraktor na nakikinabang dito. Ang kawalan ng tiwala sa ating mga lider ay patuloy na lumalaki. Ang mga pangako ay madalas na hindi natutupad at ang mga lumalabag sa batas ay madalas na hindi napapanagot. Tulad ng sa Indonesia at Nepal, ang mga Pilipino ay nakakaranas din ng mataas na presyo ng bilihin, kawalan ng sapat na trabaho, mababang antas ng edukasyon, kawalan ng sapat na healthcare, at kawalan ng tiyak at matatag na programang pang-imprastruktura na makakatulong sana hindi lamang sa ekonomiya kundi sa mga lokal na level.
Ang tanong na maaari bang mauwi sa rebolusyon ng korupsyon sa Pilipinas ay hindi isang banta, kundi isang hamon. Isang hamon para sa ating mga lider na pakinggan ang pulso ng mamamayan. Ipinakita ng Indonesia at Nepal na ang pasensya ng mga tao ay may hangganan. At kapag naubos na ang pasensyang iyon, ay maaaring magningas ng isang malaking apoy na maaaring tumupok para baguhin ang kalagayan ng isang bansa. Ang mga aral mula sa Indonesia at Nepal ay malinaw. Ang korupsyon ay hindi lamang isyu sa ekonomiya. Ito ay ang pagbabago na pakikinabangan natin ngayon at sa mga susunod pang mga henerasyon. Huwag nating hintayin umapaw ang tubig sa baso bago pa mahuli ang lahat. Hindi natin kailangan maging kagaya ng Indonesia o Nepal. Maaari tayong matuto sa mga aral ng kasaysayan para maging gabay ito sa mga pagkilos na maaari nating gawin nang hindi napapasa peligro, hindi lamang ang ating mga kalayaan at karapatan, kundi ng ating magandang kinabukasan sa hinaharap. Sa huli, ang rebolusyon na ating kinatatakutan ay hindi maaaring laging madugong pakikibaka. Minsan, maaari natin itong isagawa sa pinakapayak at mapayapang paraan na maaaring maging mitsa ng pagbabago sa isip at sa puso, hindi lamang ng taong bayan, kundi ng mga namiminuno sa atin. Ngunit gaya nga ng Nepal at Indonesia, kung hindi na kayang idaan sa mapayapa at diplomatikong paraan, ay hindi na natin mapipigilan ang isang madugo at makatarungang pag-aalsa kung ang sitwasyon ng korupsyon ay hindi na kayang sikmurain ng mga pinakamaralitang Pilipino. Kaya ang tanong ay, ano ang gagawin natin ngayon upang mabago ang kapalaran ng ating bansa? Comment down below mga kababayan at pag-uusapan natin yan.